Ang kit-kit naman ng mga ibon na ito. Hello! Nagsasalita ka ba? Hello, hello! Hindi yata marunong magsalita si Kula Sisi. Kula Sisi ka ba? Ha? Pasyat out naman dyan. Like, follow us here. Uy, nagpapapansin si Kula Sisi. Hello, anong pangalan mo? Sige na pala, babay na. Ayaw mo kasi magsa...